So what's up mga ka-target? Meron nga pala nag-comment na si Kuya Denmark Degala, pinapa-update niya yung kalapati natin. So kakaligo ko lang. <laughs> At punta na natin para ma-update ulit natin kalapati natin mga ka-target. Yan. Yan, nandito na tayo. Teka lang. Kuya Denmark Degala, yan ang ating kalapati ulit. Yan yung anak niyang dalawa. Tingnan nyo kung anong pagkakakilala nyo dito <laughs> nung una sa reels natin. Ganun na ganun pa rin siya, oh. Pwede bang pagbigyan mo naman ako ng kahit pag pumunta ako doon malamig na may ulo mo. <laughs> Laging galit. Ayan, oh. Yan. Yan guys, kung makikita ninyo, aray ko. Maliit na ilong niya, <laughs> talagang native na native, netoy na netoy. Pero bilib ako dito guys sa kalapati nito. Iniwanan siya ng asawa niya guys. Siya lang ang nagtataguyod ngayon sa dalawang anak niya nito. Kaya grabe ko itong pakainin kahit sobrang galit sa akin, no. <laughs> Aray ko. Ayan. Eto na Kuya Denmark. Na-update na ulit natin si Bluebird. Ayan, si Checkered yan. Checkered ba to? Bluebird. Comment na kayo guys kung anong natin. Sobrang tapang na naman niya. Ayaw na ayaw niya. Tingnan mo pagka anak niya yung pupunta, tingnan mo. Lalong galit na galit. Aray, sobrang, sobrang protective. Oh, di ba? Ganyan sana. Inabandonado na sila ng tatay nila. Kaya ayan. So mga ka-target, huwag nyo rin kakalimutan mag-follow and like ang video na to. Pakishare na rin. Ayan, si Kuya Denmark, na update na natin sa kalapati natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-follow sa akin na umaabot na tayo. Ang napakadami nag-follow, may 1,000. Ay, naku, 1.8 na yata. Kaya maraming maraming salamat mga ka-target. At ito na. Busi. Oh. Kuya Denmark, kayo na yung hiling mo ah. Oh. Yan. Thank you very much. Ingat kayo and God bless. Bye-bye.